Ayay ka, paksit na pud ang bahaw ani. Unya karong buntaga medyo naglain man panahon karon. Samas kong gibati gapis lango. Imbis mao ra ta ni nga time para atong pasalamatan Ginoo. So magpasalamat gyapon ta sa mga blessings nga iyang gihatag sa atoa. Adlaw-adlaw. Maayo na lang kagahapon nakapamasol man ta og isda. So sakto pud kayo ato ning isugba og kilawonon. Kabantay mo, nice kayo ang view sa dagat nga akong naadtuan kagahapon, no. So far diri sa Lapu-Lapu murag mao ni ang pinaka nindot nga akong naadtuan kagahapon. Tan-awa lang kung unsa ka nice ang dagat ari. Tara atong limpyuhan og sugod ang isda kay murag kagutom naman. Unya sa katong hilig kay mokilaw og isda, di ba kasagaran kani nga isda mo'y kilawon. Unya sa katong wala pa makasuway og kilaw ani, nanior ra ni siya pagsiad. Medyo hasol ni siya limpyuhan kay naa man to'y gagmay nga buko, kinahanglan man to makuha para lami pod kilawon. Inig human nato og siad, mao na ni iyang porma. Oh, di ba? Limpyo og lami kayo tan-awon. So nahuman naman ni ato sang limpyuhan ang atong dollars nga lamas. Oh, mao ni siya. Dayon matod pa sa katigulangan niya ra siya i-mix kung mangaon na gyud para ang katamis sa isda naa gyapon. So nahuman naman tag prepare sa kinilaw, ari na pud ta sa sinugba. May na lang nakapasiga gihapon ta bisan pa nagtaligsik. Di ara na ang kasinaw sa isda. Ay, ulom din ni. Dayon para lasado gyud ang unod sa isda, ato na siya palamanan og lamas. Fast forward, so mao na gyud ni siya. Kinahanglan natong dadalion kay di na madalang kagutom. May na lang ni cooperate pud ang kainit sa adlaw. Inani ni siya ka crispy. Ay, si Papa man ni. Okay ra na pa, makakaon ra lagi ta. Mao na gyud ni ang tinuod nga crispy. Salamat sa inyong pagtan-aw, mga unta. Chura!